Ma'am Karen, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, ma'am.
Ayan. Okay, Karen, ilang taon na kayong kasal?
Opo.
Kasal ba kayo ni Robin?
7 years po.
Okay, naghiwalay ba kayo? Hindi naman.
Naghiwalay po.
Kailan kayo naghiwalay?
Nung 2022 po.
2022. Okay. Ang sinasabi, ikaw, kailan ka nandyan sa Riyadh?
Nung September po, September 2020.
Ah, so bago lang.
Mag 1 year, ay 1 year na po pala.
Last year po. 1 year ka na. Okay. So ang reklamo mo ay hindi nagbibigay ng sustento ang asawa mo para sa mga anak mo. Tama?
Opo. Opo.
Nasaan ba ang mga anak mo ngayon?
Nasa Negros po, ma'am. Sa papa ko po.
Kanino? Sa mama mo?
Sa papa ko po. Hindi po, ma'am.
Sa papa mo?
Patay na po si mami.
Sa father po.
Ah, okay. So sa papa mo. Nasaan si Robin?
Nasa Pangasinan po.
Nasa Pangasinan.
<laughs> Sorry po.
Okay.
Ah, Chairman, nandyan sa inyo si Robin ngayon?
Opo, ma'am.
Oo.
Nandito po.
Ah, makausap lang po namin dahil lang nirereklamo po ng misis niya na si Karen ay hindi daw po nagbibigay ng sustento itong si Robin.
Opo, ma'am.
Robin, ano ang masasabi mo tungkol sa paratang na ito?
Yan yung asawa ko na yan, madam. Mangluloko, ma'am.
Bakit?
Nagbibigay naman ako, ma'am. Alam niya yan, ma'am.
Nagbigay ka ngayong taon lang kasi kinontak kita. Kung hindi kita kinontak, hindi ka nagbibigay, di ba?
Iba kanya, mga mangtedak to no, ay mangtedak to no, 15 ko na kanya.
Ma'am, December 4 po, ang birthday po ng anak namin. December 2, kinontak ko po siya.
Mm-mm.
Nangihingi po ako ng panghanda ng anak namin.
Mm.
Alam mo,
Kasi 7 birthday po niya. Sabi po niya, dos.
Ilan
Dos po siya magbibigay. Hinintay ko po ng dos. Tapos nung kinontak ko po siya ng dos, sabi niya, 15 po ulit na naman. Ang hirap naman maniwala sa kanya, ma'am.
ang anak ninyo, Karen?
Tatlo po, ma'am.
Ilang taon na ang mga bata?
Ma'am, yung panganay po 7 years old, tsaka 5 years old, tsaka 2 years old po yung bunso.
Okay. Robin, ano ang trabaho mo?
ma'am, farmers, ma'am.
Okay. Ano ang sinasaka mo? Gaano kalaki ang sinasaka mong lupa?
Kalati hektarya, ma'am.
Oh. Kailan ka huling nakapagbigay para sa pamilya mo?
Ang yabang mo, ma'am. Sobrang yabang.
November, ma'am, nagbigay ako sa kanya, ma'am.
Magkano?
Sabi ko sa kanya, sa 15 na lang ako magbibigay, ma'am. Nag-usap pa kami. Sabi niya, o sige, sabi niya.
Ma'am, nagbigay siya ng November 19. Tatlo yung anak niya, nag-aaral yung dalawa. Sa tingin niyo po, kasya po yung 19?
Tulay ko, ma'am.
May ibang kinakasama ka na ba, Robin?
Wala ako, ma'am. Wala akong kinakasama, ma'am. Kinakasama ko, ma'am.
Sinungaling.
Wala akong kinakasama. Bukid ako, ma'am. Kahit punta kayo sa bukid.
Sinungaling ka. Mas pinili mo sila sa amin, di ba?
Sino ang...
Okay.
Wala ako dito sa abroad kung hindi ka nagbabae. May mga ebidensya ako. Pinost-post mo pa, di ba? Pero wala nang pakialam doon. Malaya ka na. Ang kailangan ko lang sustento ng mga anak ko.
Iba kanya.
Wala na akong pakialam sa inyo. Kailangan ko lang yung sustento ng mga anak ko kasi karapatan ko yun eh. Anak ko yun eh.
Sabi ko sa kanya, ma'am, di ko pababayaan ng mga anak ko, ma'am.
Hindi ka pabayaan.
Robin, alam mo ba?
Sigurado ka?
Kaya sa makakaya ko na, ma'am.
Magtatatlong taon. Ilang beses lang nagsustento. Ha? Ilang beses lang.
O, ilang beses?
Nung July, tinakot kita, sabi ko, ay, pumunta yung kapatid ko ng July sa Tulfo. Kasi bumabagyo lang kasi noon eh, July.
Alam mo, ma'am, alam mo, July niya, July, birthday pa, hindi siya pa 5K, birthday.
Nagsabi ako, oo nga, di ba?
Hindi na birthday ko 5K.
Wait lang.
Sir Robin, kailangan mapag-usapan.
Nung birthday niya, ma'am, binigyan ko ng 5K, ma'am.
Okay, kailan ka nagbigay ng 5K? Kailan ka huling nagpadala?
Nung ma'am, nung birthday niya, ma'am, binigyan ko siya ng 5K, ma'am.
May resibo ka, Robin?
Ma'am, yung resibo ko, wala na, ma'am, nasa motor ko.
Opo, ma'am, inaamin ko po yun, ma'am, yung 5,000 na po yun. Kasi po, ma'am, 2 years po, hindi po siya nagsustento. Di, ma'am, yung 5K na yun.
Sir Robin, ganito lang. Oo, Sir Robin, ganito lang. Ang gusto lang kasi ni Ma'am Karen is mabigyan lang ng consistent na sustento.
Oh, ma'am, oh, ma'am.
Hindi yung kung kailan mo lang gusto magbigay ng sustento, doon ka lang magbibigay.
Intindihin niyo ako, ma'am.
Yun yung inilalapit ni Ma'am Karen, sir.
Ma'am. Oh, ma'am. Ma'am, ma'am, intindihin niyo naman ako, ma'am. Kunti lang yung kinikita ko, ma'am.
Oh,
Yun lang, ma'am, sana intindihin niya rin, sabi ko sa kanya, ma'am.
Eh, konti na nga lang ang kinikita mo.
Pag may pera ko, ma'am, di naman ako madamot, ma'am.
May ibang pamilya ka pa na tinutustusan yata, Robin eh.
Wala, ma'am.
Ha?
Wala akong anak, ma'am.
May ibang babae ka yata eh.
Wala akong asawa, ma'am.
May tatlong anak ka.
Wala, ma'am.
Yung asawa mo, napilitan mag-OFW dahil wala kang ang sinusustento.
Wala akong babae, ma'am.
Oh.
Ma'am, wala akong asawa, ma'am.
namatay po si mama.
Robin, alam mo ba na pwede kang kasuhan? Abandonment. O ano pa? Of children, VAWC, anti-domestic violence, economic abuse.
Ma'am, wala ka na makikita Robin dito, ma'am. Mamamatay na kayo. Wala kayo makikita Robin, ma'am. Mamamatay na. Wala na kayo makikita Robin. Mamaya, mamatay na.
Hindi niya kailangan sabihin yun.
Kaya po, ma'am.
Nananakot lang po siya. Ganyan na ganyan po siya.
Chairman Mario, ang nais lang po sana namin, mabigyan lang po ng tamang sustento po yung tatlong bata.
Para ba kayo? Opo, ma'am.
Baka maaari niyo pong ipakausap po sa VAWC, papaasistehan na rin po namin
Opo, ma'am.
Yes.
si Ma'am Caroline at bilang representative po ni Ma'am Karen na magkaharap-harap po sa tanggapan po ninyo, lalo na po sa VAWC. Para po maging consistent lang po yung pagbibigay ng sustento.
Opo, ma'am.
Yun lang po ang inilalapit, Kap, ni Ma'am Karen.
Ma'am.
Gawa ng tatlo po yung anak. Hindi naman din po kaya ni Ma'am Karen lahat bilang isang OFW po. Yung mga gastos po, nag-aaral po yung mga bata.
Opo, ma'am. Madam, may sasabihin daw po si Robin po sa inyo.
Sige, Robin, kausapin mo ang asawa
Pero po.
Ma'am, kung gusto niya, ma'am, kinukuha ko yung tatlong anak ko, ma'am.
mo.
Ako na mag-alaga sa kanila. Dito ko na sila pag-aaralin, ma'am.
Paano mo sila pag-aaralin at aalagaan?
Ayaw nila, ma'am.
Hindi ka nga makapagbigay ng sustento.
Ma'am, alagaan ko sila, ma'am.
Eh ano, tapos ang magpapadala ng pera si Karen. Parang hindi yata ako papayag.
Hindi, ma'am, kahit pira nila na, madam. Kahit hindi siya magpapadala, ma'am, basta malagaan ko yung mga anak ko, ma'am.
Hindi, ganito Robin ha. Yung mga bata, wala pa sa tamang edad para ilayo sila sa nanay nila. Below, mga 7
Oo, ma'am, yun nga, ma'am.
Hindi po, 7 saka 5 saka 2 years.
years old and below lahat ito, di ba? Oh, so lahat ng mga batang yan, automatically, pwera na lang kung mapatunayan na walang kakayahan yung nanay na sustento sa, nandun yan kay Karen.
Oo, ma'am.
Ikaw ngayon, pwede kang kasuhan. At kakasuhan ka ni Karen base sa batas na anti-domestic violence. Kasi ang economic abuse o yung hindi pagsusuporta ay isa sa mga dahilan o batayan para magkaroon ng kaso. Pero ang hahanapin lang natin dito, magkano ba ang kaya mo na maaasahan nila? Hindi rin naman sila manghihingi sa'yo ng 10,000 kung hindi mo kakayanin.
Ma'am, yun lang kaya ko, ma'am. Kahit yung may bibigay ko lang, ma'am, sabi ko sa kanila.
Ganito, Robin, ha? Sasamahan ng Wanted sa Radyo ang kapatid ni Karen, si Caroline.
Ma'am, ma'am, magandang hapon po, ma'am.
Okay? Kasi, Sherry, pag anti-domestic violence kasi, pwede naman kasi na representative.
Hello po, ma'am.
Apo, apo.
Ha?
Hello po, ma'am.
Okay. Tapos, dyan kayo maghaharap kay Kapitan.
Excuse me po, ma'am. Hello po, ma'am.
Okay?
Tinanong ko po kung magkano yung kaya niya sa mga bata buwan-buwan.
Mm-mm.
Ang sabi po niya, ma'am, 5,000 daw po makakaya niya buwan-buwan.
Okay. O sige, pag-usapan yon at magkaroon ng pirmahan, sasamahan po ng Wanted sa Radyo. Si Caroline, yung kapatid po, para dyan po sa harap ninyo, ay magkaroon sila ng pag-aayos.
Opo, ma'am.
Okay?
Opo, ma'am.
Okay.
Apo.
Ang gagawin ko po dito, ma'am, yung para sa kanilang pamilya talaga. Pasahan po niyo niyan.
Para po sa mga bata, Kap.
Para sa mga bata, Kap.
Apo.
Opo, ma'am.
Maraming salamat, Kapitan Mario Doriano.
Opo, ma'am.
Sige po.
Maraming salamat po, Chairman Mario Doriano and gayon din kay Robin Campos.
Opo.
Ma'am, kausapin namin kayo sa kabilang studio ha at asistihan namin kayo para makapag-usap kayo sa sustento.
Okay po.
And Ma'am Karen, ingat po kayo dyan sa Riyadh at gagawan po natin ng paraan para magbigay.
Para masingil yung kagwapuhan ni Robin.
Yes, magbigay po ng nararapat po na sustento si Robin para po sa inyong tatlong anak.
Oo.
Salamat po, ma'am.
Okay?
At magandang hapon po.
Thank you din po.
Ayan. Ingat po kayo dyan sa Riyadh, ma'am.
Okay. O, huwag ka na umiyak dyan.